Eh, pag kayo po'y nalulungkot, ano ginagawa nyo?
Nalulungkot, kakain ng marami.
<laughs> Okay.
<laughs> Kaya ito kalaki.
O siya, kamusta ka? As in yung totoong kamusta ka?
Ah, sa O F W?
Yes.
Oh my God, may tissue ka?
Pag nalulungkot po ba kayo, ano ginagawa ninyo?
Nagiging
Nag-ano? <laughs> Nag-ano? Okay. Akala ko kung ano. Hi! Ang lakas. Ayun lang. <laughs> Sabi ko na.
Ate!
Sasabi mo, oh, sunod kayo ng sunod para kayong mga aso. Yun, napakas, napakasakit pakinggan yun.
Po ako ng may sakit, yung bedridden, naka-open ventilator, caregiver nurse po ako, midwife.
Mm. Okay.
Loisa from Pangasinan.
Okay. Ah, ilan taon na po kayo nag-abroad?
Bali, mag-eight years ako dito.
Eh, okay. Dito lang po kayo nag-abroad?
Hindi, Singapore.
Singapore.
Almost three years naman doon.
So, eleven years na kayo nag-abroad.
Oo.
Ah, Daisy.
Daisy, ilan taon na po kayo nag-abroad?
More than ten years na?
ten years. Ah, okay.
Pero hindi dito sa Dubai.
Saan po yung iba?
Ah, Saudi, Oman.
Saudi. Ilan taon po sa Saudi at Oman?
Sabi mo dalawang tanong lang. <laughs>
<laughs> Hindi, yung medyo wala pa nga eh.
Ah, ano, ah, sa Saudi, six years almost.
Good afternoon po.
Good afternoon, madam.
Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Ah, si Evelyn po.
Evelyn, ilan taon na po kayo nag-abroad?
Dito sa U A E, mag ano po, mag nine years old.
Oo. Nine na? Eh, sa ibang bansa?
Dito lang po ako. First time.
Ah, dito lang.
Dito lang talaga, hindi ako napunta sa iba na.
Okay. Ma'am, good afternoon.
Good afternoon po.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Alin po ako, taga Pilipinas po.
<laughs> Ilan taon na po kayo nag-abroad?
Ano na, matagal na po ako dito sa ano, sa palabas-labas. Pero dito, dalawang buwan pa lang ako.
Ah, bago lang kayo.
Bago.
Pero saan kayo dati nag-abroad?
Sa Oman.
Ilang taon po sa Oman?
Sa Oman, fourteen years.
Oh my goodness.
Sa Taiwan is seven years.
So, twenty-one years na kayong nag-abroad.
twenty-three.
twenty-three.
Oo.
Po, good afternoon.
Yes po.
Ano pangalan niyo po?
Obi.
Bobby?
Yes.
Ilang taon na po kayo nag-abroad?
Eight years.
Ah, eight years. Ah, Dubai lang o sa ibang bansa rin?
Sa Dubai lang.
Dito lang. Ah. Afternoon, ma'am.
Good afternoon to.
Ano pangalan niyo po?
Uh, Cherry Tonga.
Cherry. Ilang taon na po kayo rito sa Dubai?
Um, two years and uh, one month.
Ah, eh, ano pa, fresh pa, no?
Yeah, fresh. <laughs>
Ibig sabihin eh, ngayon lang kayo nag-abroad.
Oh, first time.
Ah, okay.
Okay naman.
Okay naman. Oh.
So far.
Okay.
Meron din yung ano, andyan pa rin yung ano, yung lungkot.
Mm.
Kasi nga, syempre, yung pamilya nasa ibang...
Mm-mm.
Ah, sa O F W?
Yes.
Oh my God, may tissue ka?
And, uh, as in, uh, feeling ko, oh, okay. Okay lang ako. Okay lang.
Okay lang.
Okay lang, pero may kurot ng lungkot. Ganon. <laughs> Siyempre, malayo sa pamilya. Ganon lang.
May anak po ba kayo?
Siyempre, isa.
I- ilan po? Isa. Okay.
Uh, okay lang naman.
Ah.
Kahit na, say, pero alam mo ba, dito sa Dubai, ang naging buhay dito, eh, swerte-swertehan lang yata.
Ah.
So far, medyo okay naman.
Mm.
Pero siyempre, alam mo na, namimiss natin ang family. Yun lang, number one kalaban dito sa ano, pag-abroad.
Okay. May naiwan po ba kayo sa Pilipinas?
Marami po.
Marami.
<laughs>
<laughs>
Kaya naman po, ka- halong lungkot kasi siyempre hindi kasama yung mga anak.
Ilan po anak niyo?
Tatlo po, nag-aaral.
Tatlo. Nag-aaral sila lahat. Okay.
Hindi okay.
Kanina, ma maayos tayo nag-uusap. <laughs> Lumungkot ka na.
Hindi okay. Kasi ate, kapag naiisip mo kasi yung pamilya mo sa Pilipinas, malulungkot ka talaga eh.
Paano? Uh-uh.
Kahit, o oh, sige, ta- sabihin na natin ano, sabihin na natin uh, mag, masaya ako sa ano.
Masayahin kang tingnan, no?
Oo, masayang tingnan, pero deep inside,
Pero, may bubog. Ayun lang.
ate!
<laughs> Sabi ko na.
Ate!
Oo, siyempre. Oo.
Kasi?
Hindi naman dahil sa fulfilled na ako sa lahat ng bagay na gusto ko. Masaya ako kasi yun ang pinili ko. Maging masaya ako. Gusto ko maging masaya lang.
Mm.
Konti.
Ba't, ba't konti?
Konti lang kasi meron din yung, uh, siguro magiging happy ako pag nakasama ko yung anak ko.
Ah, ilan po anak niyo, ma'am?
Isa lang.
Isa.
Masaya naman na may halong <laughs> ano, lungkot.
Ayan.
<laughs> Hindi talaga totally one hundred percent na masaya.
Mhm.
Siyempre, kaya pa kasi yung kasama talaga ang pamilya buo. Yun, one hundred percent na masaya, ma'am.
Oo.
Masaya ako, oo, kasi, siyempre, yung tagal ko ba naman din nakapa, nakalabas doon sa aking trabaho noon. Hindi katulad dito.
Ah, sa bahay po kayo dati?
Siyempre po, nakakatulong tayo kahit papaano.
Oo. Pero minsan ba nakakaramdam kayo ng nalulungkot kayo?
Oh, siyempre naman.
Anong ginagawa niyo pag nalulungkot?
Siyempre, umiiyak. <laughs> Minsan, uh, naiisipan na rin umuwi sana, kaso <laughs> kapit lang muna.
Mhm. Ah, kapit.
Kulang pang ipon.
Okay. Ah, sunod na question.
Oh.
Masaya, masaya ka ba?
Ano? Masaya, masaya na ako! <laughs> Andun na nagpapasaya sa akin eh. <laughs> Oh, wala kayong jowa.
Ayun.
Tumahimik kayo. <laughs>
<laughs> Kaya pala.
Oo.
Okay, ma'am.
Hindi, para sa kanya naman yun eh. Para sa kanya, yung ginagawa ko, para sa kanya. Lahat naman para sa kanya, hindi mo na inisip yung sarili mo eh. Basta may anak ka na, may pamilya ka na. Wala na.
Mm.
Para sa kanila lahat.
Normal lang yun kasi hindi naman nila nararanasan eh.
Mm.
Parang sa ating as O F W, kahit naman anong ipilit natin na ipaliwanag sa kanila, hindi naman nila din minsan maintindihan kasi hindi nila nararanasan.
Okay.
So, kailangan nating i-accept din yung comments nila na gano'n.
Mm.
Normal.
Ay, hindi. Ang pag ang pag-abroad, malungkot, mahirap, daming ano, daming dinadanas.
Oo.
Kaya huwag niyo sabihin na kapag mag-abroad, masaya kami.
Oo.
Hindi. Siyempre, oo.
Kung alam nyo lang, ano?
Isa lang kami nakaka, ano, nakakatawa kapag may off kami, ganon.
Kung alam nyo.
Huwag kayong, oo, huwag kayong hihingi-hingi ng pera.
Iisa lang ang off, ano?
Hoy, pagod namin puyat. Magtrabaho din, mag-abroad din kayo para malaman niyo kung anong, anong, ano, danas na kami dito sa abroad.
O, ngayon, alam nyo na, no?
Oo.
Hindi ko naalagaan yung anak ko. Yun. <laughs>
So, yung pagpasok mo ng airport, ah, dun pa lang.
Oh, yeah.
<laughs> Tululuha na.
Mm.
Pag, pag nararamdaman kong malungkot na ako, uh, uh, nagtitinda na ako ng happy thoughts. Ah.
Aha.
Yun.
Ah, mahirap. Yung ano, yung sahod na sakto lang ma'am na hindi sapat.
Okay.
Tapos yung ano, yung kailangan mong manghiram pa para i ano, i ano sa gastos, ganun, hirap ma'am.
Mm.
Pangbayad sa bahay, kailangan bayaran mong una bago padala sa Pinas. Kasi hindi ka makauwi dun sa tinitirahan mo.
Mm. Eh, di wala nang matira.
Wala nang matira, kulang pa.
Okay. Kung, kung mga anak niyo po ba sabihin sa inyo, Mami, mag-abroad ako, papayag kayo?
Abuno. Kung ako, ma'am, ayaw ko. Kasi naranasan ko yung hirap dito. Iba talaga sa lugar natin.
Mm.
Lahat dito, kakayanin mo talaga.
Mm-hmm.
Kaya kung ako ang anuhin, ma'am, ayaw ko.
Okay.
Mas masaya sa Pinas.
Ang sabi ko lang ganito, masasabi ko, hindi masarap ang buhay sa abroad. Lalo na pag may sakit ang mga bata, gusto mong umuwi, hindi ka makauwi, ganun.
Mm.
Ah, yung sa emergency, isipin mo ano ba yung emergency yun. Tama na siguro kami sa tawag-tawag, yung voice message, ganun lang.
Number one yan talaga, yung malayo ka sa pamilya mo. Number one yan. Tapos, ah, dito, mahirap din maghanap ng trabaho, lalo na kung hindi ka skilled, di ba?
Mm-hmm.
Kaya, ito, pinagtsatsagaan na lang yung
Mhm.
Ang nakuha ang trabaho ngayon.
Mm.
Sana lang maintindihan nila na trabaho namin ito.
Mm.
Yun lang pakiusap namin na trabaho namin to. Kung sakali man, hindi nyo matry man, <laughs> sana, kung matry nyo sana, mas maganda para maintindihan nila. Pero siyempre may kanya-kanya tayong choices eh.
Oo. Oo.
Di ba?
Oo.
Sa magugustuhan ang trabaho mapapasok or mapapasukan natin dyan.
Mm.
Sabi mo, oh, sunod kayo ng sunod para kayong mga aso. Yun, napakas, napakasakit pakinggan yun.
Yun lang.
Kasi hindi naman natin kilala mga pagkatao ng bawat isa, di ba?
Mm.
Tapos ganun na lang kung makapag-ano sila.
Mm.
Ay mga judgmental na tao, ganyan.
Yung ano, yung ah, kinuha nila yung anak ko.
Ha?
Ah, nasa side kasi ng father.
Ah.
Yun yung ano, pinakamasakit. <laughs>
Sa ilang minutong kausap ko sila, ramdam na ramdam ko ang pait at lalim ng sugat na dulot ng pangungulila nila sa kanilang mga pamilya.